Hello mga ka-O F W, nandito na naman po tayo sa ating uh, bagong video ngayon. Ngayon po ang ating uh, gagawin ay eh, magkakaroon po tayo ng uh, pag-activity uh, po natin ngayon ng pagkakaroon uh, ng propagation sa ating uh, bayabas para mapabilis po ang uh, pag uh, uh, paglago po ng ating alagang uh, prutas eh, o uh, pag-duplicate po ng ating alagang prutas. Example po, yung gusto po natin ay eh, masarap po yung ating prutas na gustong paramihin. Uh, pinaka the best po yung tinatawag na air layering, no? Na kung saan uh, alisin lang po natin yung one inch na bark ng isang uh, uh, branch. Pagkatapos po lalagyan natin ng lupa, at the same time plastic para magkaroon po siya ng uh, ugat, no? After uh, one month or two months, pag mayroon na po siyang uh, uh, malabong na ugat, pwede na po natin siyang itanim o putulin. At the same time, i-transplant po natin directly sa lupa. Or para ma- ma-sure po natin na dire-diretso po ang paglaki niya, ilagay mo muna ho natin siya sa isang pot. At at the same time, ilagay po natin sa ilalim ng uh, puno para hindi po siya masyadong naiinitan, para hindi po siya kaagad uh, mamatay dahil sa init po, no? So ngayon po, tara, samahan niyo po ako sa konting panahon ng ating pagsama-sama para uh, tingnan po natin paano po natin gawin ang ating tinatawag na air layering sa bayabas. Tara! So ang kailangan lang po natin isang uh, cutting uh, cutter, tapos plastic, tapos uh, kailangan din po natin ng lubid o tali. At uh, gumagamit din po ako ng, para ma-sure po natin na talagang mapabilis po yung kanilang pag-usbong uh, ng kanilang ugat, gumagamit po ako ng uh, root enhancer o yung tinatawag nating uh, Clonex, no? Ito po yung ginagamit ko ngayon. So tara, gawin na po natin. So mag-cut po tayo ng nakapaikot. Paalala lang po, ang video na ito para lang po sa matatanda, hindi po pwede sa mga bata, no? Kasi po ang ating ginagamit na cutter, matalim po ito. So mag-ingat lang po, babala sa mga nanonood na kung may mga bata, uh, paalala ko lang po na ang ating ginagawa ay para sa matanda lang po, no? So after po natin makat, ikat po natin sa gitna na ganon para ma maalis po natin yung kanyang bark. So mapapansin po ninyo, mapapabilis yung pagtanggal ng bark.
Kailangan po din po natin i-scrape ng mabuti para matanggal po talaga yung bark para wala pong after po nating uh, matanggal po yung bark, ang susunod na gagawin po natin, papahirin po natin siya ng uh, root hormone para mapabilis pong lumabas yung kanyang mga ugat.
Pakahigpit po natin yung tali. Pagkatali po ng both side, no? Magkabilang dulo. Doon sa umpisa, tsaka doon sa dulo, no? Ikot po natin yung plastic. After po nun, uh, magka-cut din po ako ulit ng plastic, ay ng lubid, ng tali. Uh, pangalawang pag-plastic po para totally ma-prevent po yung paglabas ng, ng moisture sa ating ginawang Tapos yung ginawa din po natin kanina, yung unang video na din po natin, dahil mainit po sa Australia, kahit na pinaghugasan na po ng kamay natin, iniinom pa rin ng pusa, no? Mamaya bibigyan ko siya ng malinis na tubig. Yan mga kabejes, uh, nawa marami po kayong natututunan sa ating uh, pagbibideo na ito, no? Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe po kayo sa ating uh, channel sa O F W Garden Time T V. Uh, at pakiclick na rin po ang notification para tuloy-tuloy po kayong ma-update sa ating mga i-upload na mga video. Tandaan po natin, ngayon po eh, October twelve, uh, twenty twenty-three. So tingnan po natin to sa November twelve, no? Ay, check po natin ulit to sa November twelve. Tingnan po natin kung nagkaroon na po sila ng ugat. So mamaya i gagawin ko pa rin po ito. Yung mga gusto ko pong put- putulin, no, para hindi po masayang, no? Sa mga gusto rin po magkaroon ng bayabas na sa mga backyard po nila, pwede niyo po akong i-message.
Para pwede po natin pag-usapan kung paano po kayo makapag-avail ng uh, bayabas, no? Na it, mapapansin po ninyo, namumulaklak na po sila. Ito po yung bulaklak, oh. Paki Ito po yung bulaklak na sinasabi ko. Yan. So ito po, air layering din po natin para para hindi po masayang, no? Kasi ikakat ko rin po siya. Nanghihinayang po ako dahil uh, mabilis pong mamunga itong bayabas na ito tuwing after po ng uh, winter. Basta diligan lang nyo lang po yung mga bayabas after ng winter or bago matapos po yung winter, two weeks bago matapos ang winter, lagi nyo po silang diligin. Mapapansin po ninyo sa spring, lilitaw na po, magkakaroon na po sila ng dahon kasi tuwing winter po na nalalagas po yung kanyang mga dahon dahil sa sobrang lamig, napapanat po yung mga dahon po niya. Tapos magkakaroon naman po siya ng dahon ulit during uh, spring, no? So abangan po ninyo mga ka-O F W, mga ka-Veggie Fruits. Uh, yung ating susunod na i-upload na video eh pag uh, mamarkot na, uh, pag uh, pag air layering naman po ng mansanas. Abangan niyo po ang ating part three ng ating pag uh, pagpo-propagate. Faster in propagating uh, fruit trees is through air layering. Sige po mga ka-O F W, magandang gabi po sa inyong lahat. Bye-bye.